Ito, narito tayo sa stoplight ngayon. Kasalukuyan, on the way tayo. Papunta tayo ng Baesa, Caloocan City. Kaya kabayan, stoplight natin ngayon. Nakatigil kami kasalukuyan dito sa lugar ng Subil. Ito yun ay ang Osmeña Highway. Pero bago ko tapusin ang aking pagbablog, kung hindi labag sa kalooban nyo, subscribe nyo ako. Don't forget to subscribe my channel, PD Vlogs, mga kababayan. At huwag nyo kalimutan na i-click yung notification para every time na mayroon akong bagong upload na video, makita nyo kaagad mga kababayan ko. Subil Street. Dito ito matatagpuan kabayan sa may San Andres Bukid. Maraming mga motor o mga tumitigil dito sa harapan ko. Shout out sa lahat ng mga kababayan natin, mga OFW, kumusta po kayo dyan?
Pedi Vlogs, sa tulong mo, ang taong bumubuo. Para kang Superman, ngunit may metro sa bulsa pag may sakit.
Ating broker members of Millennials Group, kumusta po kayo mga kababayan ko? Luzon, Visayas at Mindanao, sa kababayan ko, na naroon sa ibang bahagi ng ating mundo, kumusta po kayo? Ito ang i-share ko sa inyong location dito sa Osmeña Highway.
Ikaw ang kanilang alas sa mesa. Bilang driver, ikaw ay parang santa. Hatid tulong, tagabigay ng kalma. Hatid sundo, kasama
Ang ibabaw nito kabayan, Skyway, patungo ng Bulacan, patungo ng Baguio City.
ang dasal na buo. Tulak ng taxi, puso ay nagtatago ng ginto.
San Andres Street, San Andres, Maynila.
Nandyan sa hirap man o gulo. Pedi Vlogs, sa tulong mo, ang taong bumubuo. Hindi mo kailangan ng kapa o maskara. Isang bukas palad sa tulong, walang sawa. Ang taxi mo'y parang alagang bahay. Sa likod ng manibela may pusong sabay-sabay. Ikaw ay inspirasyon, gabay sa madilim. Di iniisip ang sarili, tuloy lang kahit mahirap ang hangin. Pag naklik yung vlog mo, husay nangingilig. Baby, ikaw ang bayani sa aming paligid.
Ito kabayan ay ang Quirino. Quirino Avenue. Palabas tayo, papunta tayo ng Mabini Bridge, Nagtahan, Maynila.
Skyway yan mga kababayan ko. Yan ang Skyway dito sa lokasyon ng Quirino.
Para kang Superman, ngunit may metal sa pwersa. Pag may sakit, ikaw ang kanilang alas sa mesa. Di lang driver, ikaw ay parang santa. Hatid tulong, tagabigay ng kalma.
Siguro kabayan, hindi ko na pahabain ang aking pagpa-vlog. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Luzon, Visayas at Mindanao. Kumusta po kayo? Maraming maraming salamat. Bye-bye. Lord Jesus Christ, I love you.